Oh, what's up guys? Gagala tayo ngayon, gagala. Cold start natin. Ayan. Yung mga na nito, yung ano, uh, tank pad, pati yung slider, pati yung ano ba yan?
Na-upgrade.
Hindi ko alam tawag dyan eh. Yan o, yan o. Yung ito, ito. Ano kaya ito? Hindi ko alam tawag dyan. Tsaka meron pa dito. Ito. Tsaka ito. Ito yung pinalitan. Pinalitan ay dinagdag. Radiator cover. Kaya ikot muna tayo. Gagala. <laughs> Ayan. Ay! Ikot, ikot! Sana hindi umulan. Oh. Wala ka saan tayo gagala. Labas tayo ng Cavite. <laughs> Labas tayo ng Cavite. Ganda ng tunog. <laughs> Bali ako, ngayon lang ako ulit nakapagmotor. Dati, huli kong motor sa pag ano, sa may clutch, nung high school pa, nineteen ninety-six. Kaya buti nung binili namin tong ano motor, medyo hindi ako masyadong ano, uh, nahirapan kasi medyo may background na sa may clutch. Kaya lang matagal na nga lang yun, nineteen ninety-six pa. Kaya nung ginamit to, konting kapa na lang. Wala, misis ko kasi ano eh, hindi ano, hindi maka makaayos ang sakay dito ang angkas. Nahirapan siya kasi nga sub-sub siya. Kapirasong ano pa lang namin eh, ano na siya eh. <laughs> Nangalay na eh. Eh, kaya yun, hindi siya ma, hindi siya makasama. Eh ito, dito lang ako pupunta ngayon sa ano, sa Maple Maple Grove. Uh, makagala. Ah, wala eh. Dati gagala sana eh. Yung umulan naman. Ngayon medyo maaraw.
Tra traffic! Ano ba yan? Traffic! Traffic! Oh, dito na tayo. Balik ko. Alright, dito na tayo sa papuntang E D S A. <laughs> Hirap hanapin ang ano nito, Neutron. Dito tayo sa ano ba tong kumpanya na to, nakalimutan ko. Diyan pumapasok dati si Hit Hit. Ayun na nga. Dito tayo sa Maple Grove. Standby tayo dito. Dito sa McDo. <laughs> Oh, ang bigat.
Hirap hanapin talaga ang ano nito. Lumalagpas. Oh. Yun. Dito tayo sa McDo. <laughs> Sa Maple Grove ng McDo. Ay. Ang bilis pala tong motor na to.
Thank you for watching. See you next time. Bye-bye.